Ito ay magiging masaya at talagang kawili-wili. Bakit kaya marami ang may masasarap na mga paborito? Isa lang ang Twix bar ko. Sana masarap ito. Uy, tingnan mo kung saan mo tinatapon ang basura. At ano ang gagawin mo, na? Tumigil ka sa pag-iyak na parang babae. Sa tingin ko kaya kong hatiin ang candy na ito sa ilang iba't ibang bahagi. Matutulungan ako ng lagaring ito. Ay, tanggalin mo yan sa akin. Oo, huwag mo kaming hawakan. Hindi ko naman gagawin. Ang lagaring ito ay para sa aking mga candy bar. Wala itong kinalaman sa...
Oh, dito yung ginaway sa'yo. Meron sa pa rin sound.
Natatakot ako! Natatakot! Takot? Isa lang tong Twix. At bawat momo ay mahalaga.
Ang sarap! Matagal na mula nung huli akong kumain ng Twix.
Parang kamangha-mangha. Ako naman ang kakain ng tsokolate. Pero una, kailangan kong itapon ang mga pambalot ng candy. Ngayon, pwede ko nang kainin ang mga tsokolate. Wow, gutom yan. Talaga bang masarap ang Twix? Oo nga. Alam mo kung anong bagay sa tsokolate? Gatas.
Sige.
Aba! Bakit lahat ay nagtatapon ng mga bagay sa akin? Wala kang...
Wala kang ideya kung gaano ito kasarap.
Ito ay chocolate.
Maglagay ng gatas at tsokolate bar.
Ang daming tsokolate. Astig. Ang galing. Ah... Uh, ano ang tinitingnan mo? John, dapat ka nang kumain. May, may naisip ako sa magandang ideya. Nakakabagot ang kumain lang ng tsokolate. Mas masaya ang magtayo ng malaking tore gamit ang mga ito. Perpekto ang Nutella para sa pagtatayo.
Pakiusap.
Wow, John, tunay kang taga-buo.
At nako?
Kasi ako'y isang sobrang galing namin sa pagbuo ng mga bagay.
At magaling silang kumain ng mga bagay na ginawa ng mga lalaki.
Ah, teka.
Ano ang ginagawa mo?
Winston, nanginginig ka.
Ito'y... Okay, iligtas mo ako.
Pasensya na, John. Talagang masarap ang tsokolate.
Ayos lang. Ang helmet ko'y...
Ilan ang chips meron? Marami. O hindi. Marami kang chips, pero ako ay may maliit na chip lang. Kailangan ko ng magnifying glass para makita ito.
Mukhang napakasarap. Sa tingin ko ay napaka, napaka, at napaka, napakaliit.
Masarap.
Kadiri.
John, ikaw na.
Sa wakas, talagang nakakuha ako ng...
Gutom.
Ano?
Si Kirunuwa si Kitra chips and guys. Hadaw to mababexing.
Kakailanganin ko ng kaunting dagdag na tulong. Ayan na. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano kumain ng chips. Alley-oop! Parang lasa niyan.
Kaya mabuti pero.
Well, ngayon ay maaari ko nang kainin ang aking mga goodie.
Aray, sobra na. Masakit na ang ulo ko. Wala na akong magagawa. Napakasarap kasi ng mga chichirya na ito.
Uy.
Well, maliligtas ako ng helmet ko. Anong problema? Pero ngayon, gusto kong turuan siya ng leksyon. Sirain natin ang kastilyo ng potato chip gamit ang kotse. Ang sarap, pero ang sakit, oh. Oh, Emma, malas ka sa candy. Maraming salamat, Ginong Obvious. Hindi ko na kailangan na sabihin mo pa sa akin yan. Pero hindi pa rin lahat ay talo. Kaya kong palakihin ang kahit pinakamaliit na candy sa harap ng iyong mga mata gamit ang modernong teknolohiya. Halimbawa, isang iPhone. Wow! Hindi ko akalain na posible yan. Siyempre posible. At talagang masarap.
John, ikaw na.
Salamat.
Ikinin ko lahat sa duha candy nuts sa isang kainan. Handa ka na ba?
Oo, handa na kami. Pero sa tingin ko hindi ka pa. Hoy, pero may mas maraming candy sa mesa. Huwag mo nang galawin. Hindi yung mga Skittles mo. Akin lang iyan. Hindi pwede. Hindi! Pero hindi ko madesisyonan kung aling kulay ang uunahin ko. Sa tingin ko, lulutasin ko ang isyong iyan sa pamamagitan ng pabunot.
Alin sa mga candy ang mauuna?
Yung verde.
No! Ang galing!
Hindi. Hindi. At pagkatapos ay kakainin ko ang lahat.
Gusto ko ng lottery. Baka magbigay ito sa akin ng something din. Cool. Ano itong malaking candy?
Yasmin.
At may mas maraming candy sa loob. Ang galing.
Magic Lottery. Gusto ko rin yan. Pwede ba? John, pwede mo rin ba akong bigyan ng candy?
Nandito na ako.
Siyempre. Mabait akong tao. Ibabahagi ko sa lahat. Ano? Muli, lahat ay masuwerte maliban sa akin. Nakakuha lang ako ng isang gummy eye. John, anong pinagtatawanan mo? Isa lang ito, pero masarap pa rin.
Naku, halika na!
Sa tingin ko, nabigyan ako ni Emma ng ideya para sa prank. Ano?
Sige.
Tingnan mo ang ginawa ko. Ngayon wala na akong mata.
Nakakatakot talaga! Gawin mo yan para sa akin! Lumayo ka sa akin!
Ano? Oh!
Tulong! Ako!
Kaya, kits, Emma.
Oh, ang galing! Dahil...
Ngayon ay naduros na ang ibang tao.
Anong cereal ito? Saan nanggaling ang mata na ito?
Kawili-wiling pelikula. Masarap na cereal.
Tara na!
Salamat.
Uh, tapos ng kakilakilabot na biro na yon, isang masarap na gummy ang kailangan ko.
Hmm, oo.
Sang-ayon, ah. Hindi ko rin matatanggihan ang masarap na gummies. Astig. John, ano pang hinihintay mo? Wala, wala. Ang sa akin lang ay meron akong lakas ng loob, hindi tulad mo.
Mamatay ka!
Lasa.
Oh, Mia, Mia.
Na, masarap ang mga mata na ito.
Bakit hindi mo ibahagi sa akin? Ah, hindi! At ako rin! Magkaibigan tayo. Ako! Mga babae, huwag kayong mag-away. Hindi ko bibigyan ng sino man sa inyo ng kahit ano.
Hmm. Oh. Teka, anong nangyayari? Ano?
Nakakakita na ako ng maayos ngayon, John, ang mata ng tao.
Hindi gaanong nangyari.
Ako ang unang magbubukas. Wow, pizza ito! Ang ganda, may keso at pepperoni. Paano ito humahaba? Sobrang init at makatas. Mmm, kahangahangang pizza. Napakasarap.
Ang sarap. Mm, gusto ko rin ng isa. Buksan! Ano ang nandyan? Wow, may pizza rin ako! Ngunit, lahat ito ay nagyelo. Bakit hindi mo kainin? Hoy, ikaw, ito ay parang yelo lang. Hindi ito makagat at kahit ang pepperoni ay hindi makain. Sige, ibabagsak ko ito sa mesa. Baka makatulong ito. Hindi, galit ako. Heto, kumuha ka ng piraso. Oh, nagbabahagi ka. Salamat. Mmm, ang sarap. Maglaro tayo? Halika, isa, dalawa, tatlo. Oo, natalo kita.
Wow! Wow, ang sarap naman nito!
Matamis na likido ito? Gusto ko lang kainin ito.
Pero ano ito? Hmm, hindi ko alam. Buksan mo ang sayo. Sige. Oh, ito ay isang Jamba Juice. Ang galing! Gusto ko ito. Didilaan ko na ito ngayon. Oh, ang dila ko. Dumikit ito sa candy. Hindi ko maalis. Anong gagawin? Tulungan mo ako.
Um, paano kita matutulungan? Oh, nakuha ko na. Magbuhos tayo ng tubig. Oh, kawawa naman ang dila ko. Salamat! Natutuwa akong nakatulong ito. Pero paano ko kakainin ng caramel?
Hmm. Hmm. May naisip ako. Ang sarap at posible pang gumawa ng bula. Tingnan natin. Wow, kakainin ko sila. Sige. Oh, hindi salamat.
Sabay? Oh, wow, pansit. Ang galing niyan!
May noodles din ako. Ako ang mauna, okay? Kukunin ko ang chopsticks. Pero anong problema? Isang block lang ng noodles ito? Paano ko ito kakainin? Imposible talaga. Siguro ay hindi ko na lang kakainin.
Oo, at kakainin ko ang akin. Mayroon akong kamangha-mangha, masarap na noodles. Ang galing. Ay naku, ang anghang. Apoy sa bibig, nasusunog ako. Oh, halos hindi ito nakapasa. Ugh.
Oh, ang ganda. Salamat. Ngayon may mainit na noodles ako. Kakainin ko ito. Masarap.
Aba, ang anghang nito, nakakatuwa pa nga. Kakain pa ako ng kaunti. Mm-hmm, at hindi ko gagawin. Kaya sa pagkakataong ito, ako. Okay, interesante. Hu, masarap na tsokolate bar, pero medyo kakaiba, parang likido.
Kaya iinumin mo ito at hindi kakainin. Hmm? Ano ang gagawin? May naisip ako. I-freeze ko ang tsokolate.
Ngayon, puputulin ko ang balot at tingnan mo ang gagawin ko. Wow! Makakakuha ka ng masarap na pusong tsokolate. Ang ganda ng kinalabasan. Tingnan mo! Wow! At ngayon, papasok na ito sa bibig ko. Mmm, ang lutong, masarap.
Buksan. Wow! At mayroon akong buong masarap na chocolate bar. Ngayon ay ako lang. Hindi ito makagat. Hmm. Oh, napakayelo nito. Imposibleng kagatin ito.
Talagang imposibleng kainin ito. Pero gusto ko talaga. Gustong gusto ko talaga. Siguro kung katukin ko ito magiging mas mabuti. Hindi, kailangan ko na lang itong dilaan ng malungkot.
Nangyayari ito. At gagawa ako ng iba't ibang hugis at kakainin ng kahangahangang tsokolating bulaklak na ito. Masarap.
Oo, ngayon ako naman. Ano ito? Oh, ito ay mga makatas. Masarap na nuggets. Mainit at mabango. Hmm, anong bango? Kailangan natin itong kainin agad. Malambot, masarap, natutunaw sa bibig. Hindi ka panipaniwala, masarap. Kakainin ko ang buong pakete.
Paano naman ikaw? Um, ano ito? Meron din akong nuggets, pero isang pakete ng frozen. Bubuksan ko sila, pero paano ko sila kakainin? Susubukan ko ito. Oh, hindi man lang makagat. Imposibleng kainin sila.
At ang akin ay mahusay, ang huling piraso. Ha? Hmm, nakakainis pa nga. Ano kaya ang maiisip ko? Oh, isang plantsa ng buhok.
Wow, ikaw ay talagang master. Sa tingin ko handa na ito. O ang init nila. Pero ang sarap ng pagkalutong, ang galing. Mmm, ang sarap, ang sarap. Iinitin ko na lahat ng nuggets ngayon. Wow.
Hayaan mo akong mauna. Gusto ko ng sorpresa. Binuksan ko na, wow, Starbucks na kape. Pero ano ang problema sa akin? Naka-freeze ito. Oo, parang North Pole. Alam ko na, babaguhin ko ito. Ngayon handa na ang lahat. Tingnan mo.
Oh.
Natakot mo ako. Heto na, salamat. Masarap na kape, pero ano ito? Hindi ito lumalabas. Kahit paano, i sobrang yelo ito. Pasensya na.
Pero paano ito iinumin? Hindi patas. At ako ay may napakasarap na inumin. Ang galing. Talagang kamangha-mangha. Mm, ang mga marshmallow at kape na pinagsama.
Magaling! Um, malas lang para sa akin. Isa, dalawa, akin, iyo, buksan mo. Magaling!
Wow!
Ito ay kasiyahan. Malutong na waffles na may whipped topping. Pero mukhang malamig sila. Oo, hindi sila maputol. Oh, hindi ko na kaya. Sige, wow. At may kamangha-manghang mainit na waffles ako. Wow, at napuputol sila ng mahusay.
Susubukan kong tikman ang isang piraso ng may kasiyahan. Masarap, masarap at matamis, hindi mapigilan. At ang akin ay parang kahoy. Susubukan kong kumain ng isang piraso pero hindi ko talaga makagat. O ganito, ibabagsak ko sila sa mesa. Hmm, ganyan. Kahit papaano.
Wis, E, N...
Ay, hindi at anong. Gawin ni Lola ang lahat para sa'yo.
Madali lang. Wow, Lola. Kailan ka nagkaroon ng oras para masahin na ang masa? Dumarating ang karanasan sa mga taong matagal nang nagpa-practice. Mayroon akong espesyal na mold para putulin sila mula sa masa. At para sa pagprito, maglalagay ako ng mas maraming langis para lumabas na makatas sa loob at malutong sa labas ang donut. Iniisip ko kung magagawa ko rin ito. Ano ba ang komplikado dito? Kumuha ka ng hulmahan at gupitin ang masa. Iyon lang.
Naku, anak, mag-iingat ka! Natatakot ang lola mo.
Hmm, kailangan mo bang kunin ang langis, tama? At tandaan na kailangan kong magbuhos pa. Dahil marami na akong nabuhos, kailangan nating buksan ang apoy. Gagawa ako ng mahusay na donut.
Hmm, tara na! Oh, anong nangyayari? Oh, tulungan niyo ako! Grabe ang usok!
Ang kusinang ito ay hindi lugar.
Bata para sa mga bata.
Halos dos na ako at kaya kong hawakan ang usok. Heto, kunin mo. Ayan na. Oh, kailangan kong patayin ito. Uh, sa tingin ko ayos lang ito, pero kung ano ang nangyari sa mga donut ko, hindi ito maganda. Kailangan nating itapon ang mga ito.
Shane, masyado mong tinatakot si Lola.
Oh, ano ang komplikado dito? Hindi ko maintindihan. Ihanda mo na ang lahat. Masarap ang donuts, Robbie. At bilang palaman, magdadagdag ako ng sarsa ng strawberry at ngayon kailangan nating isawsaw ang donut sa icing. Naghanda na ako nito ng maaga at ngayon ang huling mga detalye. Lumabas itong maayos. Hindi magagawa ni Lola na kasing ganda, pero sino ang nagsabi na hindi magtatagumpay si Lola? Alam ko ang sikreto ng masarap na donut.
Asukal na pulbos ito.
Hmm, ano ang gagawin ko? At wala nang ibang produkto maliban sa keso na ito? Hmm, mukhang may magandang ideya ako. Ang keso ay parang hibla rin katulad ng masa, kaya gagawa ako ng cheese donuts mula rito. Ayan na, magdagdag ako ng konting dinurog na chips, kuha na ng chips.
Ha! Anong nangyayari? Lintik ba ito?
Hindi! Apo mo lang ang nagloloko. Kumalma ka! Hindi ako nagloloko. Nagluluto ako para sa Baby Gloria. Kaya, pwede ko nang iikot ang donut dito. Mukhang maganda ito, pero parang may kulang. Alam ko na! Para maging mas masarap ang donut, kailangan mo itong iprito ng maayos. At mas mabuti na doon mismo sa kalan ng walang kawali dahil mas masaya iyon. Jane, hanggang saan mo kayang magpakasasa? Aling putahe kaya ang mananalo sa unang round? Siguro ang homemade donuts mula kay Lola, or donuts at frosting mula sa chef, o marahil ang cheese tray mula kay Ate Jane. Namamangha ang mga mata ko. Ang gandang mga kulay rosas na donut.
Oh, masarap! May paborito kong palaman na strawberry. Mmm, mukha silang normal.
Hmm.
At ang lasa? Regular din. Hindi ako na-impress. Wow! Ang kakaibang donut! Kailangan natin subukan ito. Ang keso na ito, humahaba at natutunaw sa iyong bibig. Napakaganda, pero alin ang dapat kong piliin? Hmm. Sige, pag-isipan natin. Okay, strawberry donuts. Kumuha ka ng isa.
Gawin mo iyon.
At ngayon gusto kong kumain ng salad.
Gusto mo ng salad? Caesar salad ito, ang pinakasikat na salad. Kaya kong gawin yan. Ngayon, hihiwain ko ang lahat sa maliliit na piraso. Oh, nako. Tumigil ka sa pag-asta ng ganyan, iha. Sa kusina, kailangan maging maingat, lalo na kapag may hawak na kutsilyo. Kailangan maingat na hiwain ang mga gulay at maayos na ayusin. At ang manok? Masarap na manok. Kailangan natin itong idagdag sa mga gulay. Hindi ko sasabihin yan. Ngayon, ipapakita ko sa'yo kung paano gumawa ng magandang self-serving. At para dito, ilalagay ko ang isang bungkos ng gulay sa blender. Ngayon, magdadagdag ako ng kaunting tubig at haluin natin ito. Green porridge? Hindi ito porridge, Jane. Ito ay Thai cuisine. Ang nagresultang halo ay dapat agad palamigin para maging jelly at ilagay ito sa plato. Gawin natin.
Wow! Nakaka-interest yan.
Oo, ma'am. Pero ngayon, pwede mo nang idagdag ang mga gulay sa ulam at hiwain ang breast fillet. Pero hindi lang iyon. Isang maliit na bote ng langis. Kasi, ang kagandahan ay nasa mga detalye. Oh, sino ang sumisira sa ulam ko? Sirain ang isang ulam gamit.
Hindi mo pwedeng...
Sinabi mo, tama, Jane?
Oo, Lola, pero paano naman ako?
Wala akong oras para hiwain ang mga gulay. Jane, nanggugulo ka na naman.
Oh, anong katakutan?
Ah, eh...
Para itong bundok ng mga tira-tira.
Para itong punto ng digital na pagkamatay!
Eh, hindi sila nananalo.
Ar, kailangan nating makaisip ng paraan. Gagawa ko ng salad, Gloria. At hindi mo kailangan maggupit ng kahit ano. Sapat na ang pagdurog nito sa maliliit na piraso. At jelly ice at marshmallows. Gusto kong magdagdag ng mas maraming marshmallows. Eh, yun na. Oh, ang gaganda at ang sarap ng mga putahe na nagawa ng ating mga kalahok. Pero magugustuhan kaya ito ni Gloria? Malalaman natin ngayon. At sisimulan ko sa... Ah, itong berdeng jelly na ito. Nakakatawa. Susubukan ko ito. Anong gulo? Hindi, ayaw ko itong salad. At itong salad ay mukhang normal. Simpleng salad, simpleng lasa. Walang espesyal. Okay, magpatuloy na tayo. Wow, ang galing! Isang marmalade gum jelly salad ito? Mmm, ang sarap. Talagang gusto ko ito? Pinipili ko ito bilang panalo. Oo, gusto ko ito.
Yehey! Alam ko na. Bigyan mo ako ng high five.
Gloria, halika na. Ah, halimbawa.
Gusto kong kumain ng pritong itlog.
Cheese, the white point mo simple.
Kaya ni Lola.
Kahit ang kapatid mong babae ay kaya itong gawin.
Ilagay ang mantikilya at painitin ang kawali.
Lola, bigyan mo rin ako? Magiging boring ito? Bakit konti lang ang lumalabas na langis? Yayanigin ko ang bote? Hindi, sa tingin ko nabasag ko ito. Oh, Jane! Wag! Sige, Lola, pwede nang magsimula sa pagluluto. Magbabasag ako ng dalawang itlog ng ganito at babasagin ko na.
Sige. Oh, paano ang...
Ay, ang gulo ko talaga! Wala nang nagluluto ng itlog ng ganito. Ganito ang gagawin ko. Una, iinitin ko ang cream. Magdadagdag ako ng balat ng kahel, isang sekretong sangkap para dito. Sa tulong nito, magiging katulad ng mga nasa pinakamahusay na mga restaurant ng putahe. At ngayon, hihiwain ko ang mga peaches at ilalagay ang espesyal na sangkap ng molecular cuisine sa kanila. Panahon na para lumikha ng ilang mahikang pangkusina at magprito ng molecular na itlog. Ibuhos natin ito sa kawali. At ayan na. Wow! Nakita ko ito sa YouTube.
Sakit, mag-ingat ka. Ay, ang mga itlog ko! Lahat ay nasa apoy. Anong bangungot?
Oo, hindi mananatili sa bahay buong araw si Baby Gloria.
Gutom na rin
Ako? Napaka-apetising ng mga itlog ni Lola. Oo, Jane, wala kang tsansa sa round na ito. At magugustuhan kaya ni Baby Gloria ang molecular cuisine.
Malalaman natin. Hmm. Saan ako magsisimula?
Hindi sa ngayon.
Oh, James!
Gusto kong subukan ito. Oo, hindi masama. At ano ito? Gusto kong subukan. Hmm, kakaibang mga itlog. Wow!
Matamis ito!
Ang sarap! Gusto ko ito! Pinipili ko ito. Alam ko na yan. Lola, tara na. Gusto kong kumain ng sandwich. Oo!
Maghintay ka.
Siyempre, mahal. Ikinalulugod kong magluto.
Isang sandwich ay madali. Lagi akong kumakain ng toast na may Nutella. Pero sa pagkakataong ito, gagawa ako ng mas maganda. Magdadagdag ako ng higit pang toppings. Ang paborito kong marshmallows, strawberry chocolate bars, at sweet and sour marmalade tongues.
Sandali lang!
Mmm, pagkasarap ng kinalabasan. Pero parang may kulang pa sa sandwich na ito. Oo, oo, oo. Matamis na gel at maasim na fizzy na candy. Anong gandang ideya ang naisip ko? Orihinal, pero sa tingin ko'y mas mabuti na sumunod sa tradisyonal na resipe. Mustasa, ham, keso, dahon ng litsugas. Pagsamahin ang lahat at ngayon ay maaari mo nang iprito ang sandwich hanggang maging malutong ang magkabilang panig.
Di, Lola. Regalo sa duwalm, sila lang ang dapat magkaroon nito.
Iprito muna ng malalim, pagkatapos ay idagdag ang palaman.
Pagkatapos ng lahat, hindi dapat mahirap isipin kung gaano nagugutom ang
Ayos siya.
At ngayon, ang pangunahing masarap na dulce ay mga suso. Ano? Mga suso? Ang baho! Anong amoy? Amoy Paris. At ngayon, maaari mo na itong ilagay sa plato. Magdadagdag ako ng seafood. Mahusay. At sa wakas, magdadagdag ako ng keso na may amag. Nahihilo na si Lola. Wow! Ito ay isang obra maestra sa pagluluto. Hindi ka panipaniwala. Nalampasan ko ang aking sarili. Kukuha rin ako ng magandang sandwich. Oh, natunaw ang tsokolate, pero alam ko ang pwedeng gawin. Kailangan natin kumuha ng mangkok ng tubig at idagdag pa ito.
Ang icing ay maring make it slice ng or pair gets ang chocolate.
At ngayon,
So ay magyayelo sa anumang...
hugis.
Nakita ko ang life hack na ito sa TikTok.
Gawin natin ito! Iba't ibang kalahok at iba't ibang mga sandwich. Ano ang pipiliin ni Gloria? Wow! Anong cute na maliit na busina! Anong klaseng sandwich ito? Nako! Ang sama ng lasa! Ay mga pako ito! Sino ang nag-isip na ilagay iyon? Apakaganda ng sandwich na ito! Isang kahangahangang pusong tsokolate. Ang sarap! Gusto ko ang matamis na sandwich! Mukhang ordinaryo lang itong sandwich. Subukan natin. Oh, ang sarap! Mas maganda ito kaysa sa lahat. Pinipili ko ito bilang panalo.
Oh! Si Lola ang nagluto nito.